Ang Kartilya ng Katipunan ay ginawa ni Emilio Jacinto at naging gabay sa mga Katipunero upang makamit ang kalayaan mula sa Espanya. Ang Kartilya ng Katipunan ay nagbigay ng mga panuntunan tungkol sa tamang asal at kilos ng isang tao.
Ang buhay na hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim kundi damong makamandag.
Ang gawang magaling na nagbuhat sa paghahambog o pagpipintas sa sarili.
Hoy, gawa mo ang sanaysay. Ayusin mo ah, baka masira reputasyon ko.
Oo. At hindi talagang nasang gumawang kagalingan ay di dapat.
Tignan niyo ang aking ginawang sanaysay. Panigurado, mauuna na naman ako.
Ang tunay na kabanalan ay ang pagkakaunggawa, ang pag-ibig sa kapwa at ang isukat ang bawat kilos, gawa't pangungusap sa talagang katwiran.
Maitim man o maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao'y magkakapantay.
Mangyayari ang isa'y hihigtan sa dunong, sa yaman, sa ganda.
Ngunit di mahihigtan sa pagkatao.
Ang may mataas na kalooban, inuuna ang pagpuri kaysa sa pagpipintas sa sarili. Ang may hamak na kalooban, inuuna ang pagpipintas sa sarili kaysa sa pagpuri.
Sa taong mahiya, salita'y panunumpa.
Huwag mong sayangin ang panahon. Ang yamang nawalay, mangyayaring magbalik.
Saan ang mga yaman ko?
Ngunit panahong nagdaan ay di na muli pang magdadaan.
Ipagtanggol mo ang inaapi. Kabakahin ang umaapi.
Baluga, oh. Baluga. Ang itim.
Tigil na kayo. Layuan nyo nga siya, tigilan nyo na.
At bakit? Ang itim niya nga, oh, tamo.
Doon na kayo, hayaan nyo siya.
Ang mga taong matalino'y ang may pag-iingat sa bawat sasabihin. Ipaglihim ang dapat ipaglihim.
Sa daang matinik ng buhay, lalaki ang siyang patnugot ng asawa at mga anak. Kung ang umaakay ay tungo sa sama, ang patutunguhan ng inaakay ay kasamaan din.
Ang babae ay huwag mong tingnang isang bagay na libangan lamang, kundi isang katuwang at karamay sa mga kahirapan nitong buhay. Gamitin mo ng buong pagpipitagan ang kanyang kahinaan at alalahanin ang inang pinagbuharan at nag-iwi sa iyong kasangbulan.
Taksil ka!
Nagpapaliwanag ako!
Ang di mo ibig gawin sa asawa mo, anak at kapatid, ay huwag mong gagawin sa asawa at anak at kapatid ng iba.
Nagpapaliwanag ako!